Guys, ngayon ay magluluto tayo na naman ng sinigang na isdang pango. Ito yung mga sangkap natin. Yan, mangga, manggang hilaw, siling haba, kamatis, saka talbos. Yan. Pango natin, kaya lang di masyadong kita at babad pa sa yelo, frozen pa. Yan o. Yan yung isisigang natin. Pero piprito ko muna kay, kasi as, yung mister ko ayaw niya ng sinigang kaagad na isda. Gusto niya piniprito muna para matanggal yung lansa. Yan. Yan guys, lagay na natin tong ating sibuyas. Papakuluan muna natin siya habang matigas yung isda natin. Itong ating siling haba. Lagay na rin natin para ma-absorb niya yung anghang masarap. Pakuluan na natin. Yan. Ang ating kamatis. Lagay na rin natin. Alam nyo guys, mas masarap sa sinigang kapag may sibuyas. Unahin na nating pakuluan kasama yung sibuyas. Yung isda, matigas pa, ipiprito ko pa lang yun. Yan, pakuluan na natin yan. Yan guys, ito na yung ating isdang pango. Yan oh. Ang dami niyang puga oh. Hmm, sarap niyan guys. Ipiprito ko muna yan. Yan, yung isdang pango. Oh. Pag malaki na siya, dorado. Yan. Yan guys, magpiprito na tayo ng ating isda. Prito na natin to. Parang di pa gaano mainit yung mantika. Kaya naging ganito yung isda natin guys. Kasi tinanggal ko yung hasang. Eh kaya lang matigas. Kaya ayan, parang natimas siya.
Tapos yung mga hasang, ito pinapakuluan ko. Pagkain ng mga pusa yan mamaya. Yan guys, hanguin na natin yung ating unang naprito. Bango. Sarap nito guys, sariwang sariwa. Eh. Sabay-sabay na natin guys. Para isang lutuan. Ayan. Guys, hanguin na natin tong ating pangalawang isda. Isdang naprito. Dito ulit yung ating mangga. Ating pangsigang.
Tapos pakuluan natin. Guys, kumukula na yung ating mangga. Yan. Lagyan na natin ng asin. Saka yung ating isda. Mm, sarap niyan. Amoy ko guys, ang sarap. Mm, asim talaga. Sarap. Rin natin yung ating talbos. Pakuluan natin ulit. Guys, luto na yung ating sinigang na isdang pango sa mangga. Oh, sarap niyan. Oh. Yummy, yummy. Hi guys. Magaling yung langaw na yan. Ay, sarap. Ang asim. Kain ka na dyan, Piyang.
Hindi ka pwede magpakita sa ano, sa YouTube. Kasi ano ka eh, lukaret ka eh. Nasa image ka.
Kain ka na dyan, dali. Kailangan natin na. Bye-bye guys. Salamat sa panonood.